Neberos ni Adonai, Jehovah Elohim, tinatawag ko ang espiritu na nagpapasakit kay Edita L. Calaca na pumarito at makipag-usap sa Espiritu ng Diyos na buhay, saan ka man naroon. Neberos ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatamiyak mikalarnam, sundin mo at sukuan, pumasok ka ngayon din sa katawan. Nak, sidak, pakto, iskit, ot Diyos. Oh, may namiminsala kay Edita. Sagot. Sagot. Oh, tatanggalin mo yan kay Edita. Tatanggalin mo yan kay Edita. Sagot. Tatanggalin mo na yung sakit ni Edita o papatayin kita? Tatanggalin mo? Ikaw na espiritu ka? Ha? Sagot. Iniksa, igsag, igmak, tumaor, maorkan. Tatanggalin mo na? Sige, kahod. Aprusam. Aprusam ata nga bagay. Sige. Huwag kang magmumulat na mangkukulam ka. Exactly. So, pwede ba tayo mag-usap? Ikaw namiminsala kay Edita L. Calaca. Ha? Bakit nagsuka-suka? Anong ginawa mo sa kanya? May pinakain ka o wala? Sagot. Ha? Pagagalingin mo na? Sige. Wala na akong pati. Sige, pagpag. Pagpag, tanggalin mo lahat ng nilagay mo kay Edita Calaca na kamag-anak nila. Sige. Ayan, pinasanib ko lang po yung kumukulam kay Edita L. Calaca na kanilang kamag-anak. Ano? Sige, tanggalin mo lahat yung pinakain mo. Sikmura, bilis. Bilisan mo, tanggal. Ano? Bilis. May una man na yun. Sige, ikatem. Ikatem dagiti kabil mo, mga saksakit kini Edita L. Calaca. Ano? May pinakain o wala?
Wala.
May pinakain? Sagot. May pinakain? Ha? May pinakain ka? Sagot. Napakain? Okay, ay sumagot. Ano? Sige. Magdudusa ka dito. Ano, may pinakain? Wala. Ha?
May pinakain? Sagot. Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo. Tanggalin. Bilisan mo. Ano, kukulamin mo pa? Kukulamin pa? Sagot. Pero matagal na sa ospital?
Hindi po. Doon sa bahay lang.
Ah, nakalatay. Sige. Wala na? Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Ha? Meron pa, wala na? Turukan ko sa puso to. Tignan mo. Meron pa, wala na? Ha? Ano? Sige, pagpag mo lahat. Tanggalin mo kay Edita. Ano? Kamag-anak ka ba? Kamag-anak? Kamag-anak, malayo. Sagot. Gusto ko malaman, kamag-anak ka, hindi? Ayan, ayaw naman nasagot tong mga mangkukulam na nahuli natin. Kamag-anak, hindi, malayo. Kamag-anak, malayo. Bubutasan ko itong puso mo, mangkukulam ka. Kamag-anak ka, malayo ka. Kuryente. Sa utak mo, sige, makukuryente ka dyan. Kuryente yan, tanong ko. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere rebis. Gising! Ano nangyari, tay?
Kita mo?
Mukhang ito yun <laughs> na Panama. Nakitam di rupa na? Ya, ayaw lang magsalita. Nakitam?
Madi nga malaglaw di rupa na.
Uy, nang madlakas la nino lang.
Ay, dila.
May teacher ka na. <laughs> Okay na? Ayan. Okay, patingin ng kamay. Ayan. Pantay. Okay, God bless. Thank you.